Hindi naka hindi nakaruwas.
Yan po mga kabicolana. Ayan na naman kami. Gala na naman.
Na, hindi naka hindi nakakaruwas to si Becky.
Gala na naman. Kuya, mainit ang salog. So, yan, um, susunduin namin si Crystalline, si Talyn.
Alin?
Susunduin namin kasi bibili, ka, bibili daw kami ng materyales ng kanilang bahay.
Tiles.
Let's go. Mainit for sure. Ha! Mainit! So yan guys, samahan nyo kami bumili ng materyales ng kanyang bahay para matapos na. Para matapos na to.
Ah, matapos na.
Para matapos na tong kalokohan na to. <laughs>
Kalokohan. Sana all.
So ayan. Sana all.
Ah.
Ah, kailangan ko ngayon kuya ng aircon. Hindi kasi ako mahilig mag-aircon.
Pero ngayon kailangan mo.
Kagabi kasi ayoko. Ngayon kailangan ko ng aircon kasi sobrang init.
Kailangan mo ngayon.
Oh. Ba't kuya nakabukas ang aircon mo tapos nakabukas pa yung bintana?
Pinapasingaw ko muna.
Ah, pinapas mo.
Kasi ano, ano ma mainit pa.
Sige, sorry na. Ignorante kasi kuya. Taga-bulod baga.
Mm.
Taga-bundok eh. So, ayan. Punta natin si Talyn. Let's go!
Ah, padarin mo.
Ayan na si Talyn. Sige, be. Pasok ka, be.
Isang box. Oh.
Pasok ka, be.
Ala, hindi ko nadala yung listahan.
Oy, listahan kailangan.
Ala!
Kailangan yun. Oh.
May nakalimutan pa. Ganyan talaga pag nagmamadali.
Mm.
Nataranta ata. Akala ko kasama si Kuya Puloy magbibili tayo.
Hindi, may gagawin sila.
Ah, tapos ipapadeliver na lang, kuya.
Mm.
Ay, ang layo.
Baka bukas ang deliver. Doon talaga kami bumibili.
Uh, mura. Magkano kuya ang tiles? Yung forty by forty, magkano? Ah, magtitingin nga ako ng tiles.
Depende sa Depende sa Alam nga na dito ka bumili, ang layo.
Pag, pag medyo mura, dito, di, pag medyo mura, dito na ako bibili. Tapos ipa-deliver ko na lang sa Albay.
Layo. <laughs> Napakalayo.
<laughs> Diba? Free delivery naman eh. Diba? May mga truck sila.
Di papayag.
Ay, ganun. Sayang.
Huwag na muna. Tayo na natin budget. Baka bukas.
So, yun guys, may kinuha lang si Talyn yung listahan kanina.
Tignan mo natin kung magkano matitira ngayon.
Naglista sila ng mga bibilin. Kung ilan yung kailangan.
Alright.
Yarn. Let's go!
Let's go, let's go, let's go.
So yun guys, nandito na po tayo sa Oriental Home Depot ng Iriga.
Naga.
Ah, Naga.
<laughs>
Iriga! Iriga, kuya.
Eriga.
Iriga nga. Naga ka dyan.
Alright.
Ayan. Stalin.
Dala mo yung listahan?
Yan guys, dito sila bumibili. Kaya sabi ko nga, tingnan ko kung mura dito dahil dito na lang ako bibili. Ayan o, Oriental Home Depot ng Iriga. Ay, kuya!
Diyan tayo magbabayad mamaya.
Ah, parehas!
Magbabayad.
Parehas lang.
Mamaya dyan tayo magbabayad.
Dito pala tayo mam mamimili. Ay.
Sabi na ako ng tricycle.
Oriental Home Decor.
Yan, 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 yan. Dito pala.
Yan.
Init. Ay, oo nga. Ang cute man ng toilet na yan ay ta sa dito.
Okay na tayo dito. Ayan, okay na talaga ako dito.
Ay. Colorful. Colorful sila dito. Per ay, wow, kuya.
Hi, ma'am.
Magaganda yung magaganda yung ano dito, design.
Maganda talaga rito.
Ito kaso puro basag. Pwede ba itong hingiin na lang?
Ah,
Yung mga basag, iuwi ko.
forty by forty.
Char. fourteen pesos, Papa. Papa, magpili ka na. Digdi, pailing ko sa'yo mo pa sa mga design, magpili ka na.
Not available.
Yung mga ganito, twelve by twelve. thirty-nine pesos. Eh, ang cute niya, oh. May ano siya. Yung texture niya. Eto, hindi ko alam kung para, yung mga maliliit lang yan, parang, parang sa C R, ganyan. Tapos eto, twelve by twelve. Maliit, ma- masyado siyang maliit. Sa forty by forty. thirty-nine pesos. Ay. Eto pa, seventy-six. Yung sa akin, eh, bakit sixteen? sixteen by sixteen. Ayan. Alin dito, Koy? sixteen talaga siya, Koy. No? Akala ko forty.
Oo. Ito yata yun. Check ko lang talaga ko sa dito.
sixty-nine.
Oo.
sixty-nine sa amin, seventy-five.
Magkano sa inyo?
Yung seventy-five ko yung binili namin.
Ang laki ng diferensya.
Oo, ito.
Patingin natin bitang ng tiles mo sa, sa ano, sa harapan. Sa baba. Ganyan daw kasi bilhin namin eh.
Hmm.
Sabi ni Mister Cook.
Ang cute nga eh kasi may pink, oh. Pink.
Oh, yung tiles mo, patingin daw. Kalimutan ko design.
Ito pa siyang marble.
Ah, tama.
Maganda to, para siyang marble.
Ito, ito nga oh. Oh, sige, salamat.
Sa flooring.
Salamat.
Alin?
Salamat.
Dito lang ang bilihan.
Tapos eto naman yung malalaki, yung sixty by sixty ata to.
Oh.
Tama, sixty by sixty. two oh nine. Grabe, ang mura dito doon.
Pili siya.
Nasa two hundred plus yung isa.
Ang gusto kasi nung sponsor natin, ito.
Ayan.
Ang gusto ng sponsor natin, ito.
Ito kay Ate Bida.
Ito lang gusto niya. Kung gusto mo humingi pa ng konti, pero malapit sa, malapit sa ano.
Okay lang yan. Medyo mura-mura nga dito, pero yung ano naman yan, para wala.
Mm.
Malayo man kasi.
Sponsor.
<laughs> Ayan.
Mm.
Ito yung may pagka-blue.
May pagkahawig.
Tapos eto, hindi siya, hindi siya makinis.
Ito, ito.
Ang ganda.
Yung nasa taas daw.
Ah, sige, sige, sige. May kausap pa si Madam.
Ayan.
Bicolana. Bibili ito na bibili si Bicolana. <laughs>
<laughs> Layo ah. Si Kuya.
Dito daw siya bibili. Ayan.
Ang ganda nga nitong pink ko.
Eto. Hmm? Cute ba?
Maganda to, kuya, sa kwarto na flooring, oh, yung pink na ano.
Oh, maganda talaga yan. Maganda yan.
Ito.
Ay, si Madam, tayo natin.
Ah, mag titingin tayo dito.
Ito, ma'am.
Ah, ang ganda dito.
Ilang piraso talin?
Colorful talaga dito, guys. Kasi kahit yung toilet natin, oh, pink, blue, green.
two hundred pieces.
Ayan. Yung mga colors sila.
Bicolana dito.
Color coding. Iba-iba.
Mamili ka na, Bicolana.
Yes.
Mamili ka na.
Sige, Koys. Char. Charot lang. Wala pa tayong pambili. Tsaka, doon, ay nasa, mga ganyan nasa eight thousand. Yung tinignan ko ata doon nasa ten K. Yung sa, sa may binila namin ni Papa ng tiles. Mga nasa ten K yung mga nandun. Mga cute. Ito, fourteen K. Kasama na to. Char. Then, char. Hello, guys! Itim ako dito ng sobra-sobra. Kasi mainit, wala kaming payong. Hindi kami nagdadala ng payong. So, ayan po yung mga available dito. May shower. Maganda yan, no? May pang hot and cold. What's a? What's a? So, ayan. Ay, may mga pinto dito. Sa amin, guys, mahal ang pinto kasi papagawa pa. Kaya, inisip ko, ano kaya kung bibili na lang ng gawa na. Kasi pag magpapagawa ka pa, sabi nga ni Kuya Noli, mga nasa twelve K. Eh, bakit ang oily ng face ko? Tapos pag, ano, pag gawa na, yung nasa five K ata, kasi yung kinatalin, kanina chinek ko, ano, five K lang yun, gawa na yung pintuan.
two hundred pieces na tiles. Tapos, adhesive, sir.
Ayan o.
Ito.
Ah, uh, lang po yung mga available namin.
Ay, may mga sizes naman.
Magkano isa nun, ma'am?
three hundred twenty.
Diba? Tapos ito may mga iba man na design din. Iba-iba siyang design. Ito maganda to.
Doon na pala kami mamimili.
Maganda yung kahoy.
Ha?
Ayan, may mga sizes naman ata yan, syempre. Magkano kaya paggawa na? Tanungin nga natin. Tanungin, di man bibili.
Ano kaya bakit?
Mamaya, kakaya pa. Pero ito maliliit. Yung sa mga C R to, sa wall ng C R, pwede yan.
Hindi tayo. Joke lang, ma'am. <laughs> Grabe ang tawa ni ate, ah. <laughs> Grabe ang tawa. Sabi, pwede, pwede.
Pwede, pwede makisali, quiz.
Pwede naman. Pwede.
Isang bag na lang na lang sir ilalagay ko.
Opo, ma'am. Opo. Mm. Ayan.
Okay na po to.
Ah, uh, magkano total nun, ma'am? Ah, meron pa kami, ma'am, ito. Ito yung thirty by sixty, yung pan-design sa wall.
Sa kabila.
Alin yun, ma'am? Ito yun?
Kalabas.
Ano nakalabas?
<laughs> Sa labas, quiz.
Ah, ito!
Yes, hindi po. thirty by
Ah, ito! Ayan pala yun!
Yes po.
Ay, ang cute.
Ito, ito, ito yung napili, oh.
Cutie!
Cute nito.
Ito, ito yun.
Ito nga, ay.
Ito nga yun.
Ang cute nito.
Yan nga yun.
Ito.
Ano yan, Kuys?
Yan nga yan. Yung pan-design sa, halimbawa, ganyan. O kaya sa mga kantuan, poste.
Oo. Oo, Kuys, yan.
Ganyan.
Maganda yan. Pero kung medyo, ano ka, parang...
Kung ipa-partner yung kulay doon, it, itong ano, light blue, pero okay na to.
Oh, ito, ito. Ma mas cute to.
Okay.
Ah.
Ano yan, ma'am? Ah, ilang piraso? thirty-one.
Sabagay, nasa kanya na yan.
Tama ba?
Ako kasi,
thirty-one ba?
Alin po?
ba't palagi kong inaano yung <laughs> sa akin?
Opo, thirty-one po.
Hindi.
Ma'am, thirty-one piraso.
Parang iba-iba talaga yung taste natin. Sa akin kasi gusto ko minimalist lang yung color. Tapos medyo light. Ganun. Bakit? Anong color ba yung sa'yo? Yung sa'yo doon?
Yan pa lang bibilin. Yan.
Ay, yan talaga yung parang gusto mo.
Ito pa lang. Bibili pa. Gusto ng...
Ah, okay.
Pero nagustuhan ka din naman.
Ah. So, depende pa rin <laughs> naman, syempre pala.
Ah, ah.
Kasi, syempre, pag sarili mong paggawa, ano, pwede kang mag-decide.
<laughs>
Pero kung ano nga, kung ipa-partner mo sa
Pero, yun nga.
Oo.
tiles, yun yung seated, yung nasa baba.
Kasi may nag, may, may gusto.
Yung ninety-nine.
Ayun nga. Parang hindi ka, ano eh, pag ito eh, parang, parang feeling ko hindi ka,
Sa bagay, kasi ano naman to, sa wall.
Pares naman siya may pagka-gray. Di man siya blue talaga.
hindi, mas, mas unique talaga to eh. No, mas unique.
Oo, maganda, quiz.
Alam mo ba yung unique?
Unique.
Unique toothpaste.
Ah?
Unique toothpaste.
Hindi, pangalan yun, si Monique.
Unique.
Ay.
Ala ko si Unique.
Kala ko si Monique.
Yung singer.
Ang ganda talaga nito. Oh.
Hmm, yeah.
Meron may mga idea na tayo.
Alam mo, kuya, kung anong bet ko? Bet ko dyan.
Mm.
Ano ni Quiz, oh.
Mm. Bakit?
Ano kaya ang quiz? Parang so, ano mo niyan, mga garo baga, uso-uso baga quiz. Tas garo, oo,
Parang mga kahoy-kahoy style.
Mm.
mga minimalist lang.
Mm, sige.
Tas,
Alam mo ang bet ko? Alam mo?
ano, oh, sige.
Ito.
Sige.
Ayan yun, ma'am.
Sige, quiz.
<laughs> Binabasa.
Ate, ito pa daw po, kasi bet ni kuya.
Ano ba yan?
<laughs> Ang ganda yan.
Saka maganda siya sa, sa wall. If ever white yung pintura, tas ito.
Kasi, tas napansin ko parang mahilig ka sa dark.
Dark.
Parang ano, dark feminine ka.
Mm, yung dark na red, dark na blue,
Magsusunod si
Oo.
gray,
Pambiro.
Yeah.
black.
Palit ang bago.
Kasi halata naman sa ano, aura niya. Ganyan. Ako kasi mga ano lang, mga clean girl. Char!
<laughs> Ano, mga light.
Clean girl makeup. Char. Mga, mga light lang. Si kuya. Nakikita na ko dito sa pink ko. Babaeng babae. Babaeng babae yarn. Ate, yung mga pinto nyo po, nasa magkano po yung rate?
Ito ang pintuan niya.
four eight po.
four eight. Oh, di ba guys? Sabi ko sa inyo, kapag gawa na, mura siya.
O, dito ka na lang bumili.
Kailangan lang sukatin.
Dito ka na lang bumili. O, di ba?
Sabihan ko si Papa kasi guys, wala nga akong panggastos pampagawa.
Oo.
Okay, kaya kailangan ano na lang, yung buo na lang sana. Ayun kasi magaganda naman yung pagkakagawa nila, oh.
four eight? four eight two.
Five one. Depende sa size.
four eight two five one.
Sa size.
So, yan guys. four eight two five one. Yan. Pa, panoorin mo to. four eight two five one. <laughs> Depende pa sa size. Tapos medyo hindi naman malaki masyado yung pintuan natin. Kaya, pwede. Kaso paano? Paano? <laughs> Magde-deliver kaya yan sa Albay?
Ha?
<laughs> Magde-deliver kaya di sa Albay?
Tanungin mo sila kung hindi.
Hindi.
Depende po.
<laughs> Depende. <laughs> Depende sa gas. Depende pa rin sa bayad. So, yan guys. Kaya, mahal, magiging mahal pa rin. Siguro, pero, siguro konti lang, di ba, Koys?
Hmm. Doon kasi mahal kasi yan talaga sa furniture.
Kaso yan.
Ano?
Mm-mm, mahal talaga yun nasa ano.
twelve thousand niya, mga ganyan.
O, di ba? Kasi nga doon papag, ipapagawa.
fifteen. Pasadya.
Pasadya talaga. Dito may mga buo, no? Uy! Ano to? As. Lari, lari, la, lari, lari, ri.
Yun.
Na, pag nakikita ko yung buhok ni Tali, namimiss ko yung dati kong buhok. Kuya.
Magpahaba ka na ulit.
Shout out eh. Pag may time ka, nood ka ng vlog.
Thank you, ate.
Nanonood ba kayo ng vlog? Ha?
Thank you so much, ate.
Charot. O baka masakwit kayo dito. Nanonood daw sila ng vlog.
So yan guys, ito yung plaza ng Iriga kasi hindi pa natin siya malalapitan. Pero maganda dyan. Maganda dyan. Kaya pupuntahan natin kapag merong time, kapag makagala tayong gabi kasi maganda pag gabi kasi may ilaw-ilaw. So ayan, dito na kami sa kabila dahil magbabayad na si Kuya Noli.
Doon lang.
Oh, kompleto din.
Anim na piraso. Tubo. Yung sakto lang, hindi mahal.
Ayan oh. Yun sa gripo.
Meron kami sir, ah, two ninety-eight.
Saan?
Meron kami two ninety-eight, may three hundred forty-eight.
Okay na. Takuha na.
Ano, sir, pang siya? Hindi na.
Mga doorknob.
Mga pang pang kwarto. Ah, ito na.
Doorknob.
Oo. Anim, ma'am.
Silver.
Anim. Hmm.
Doorknob.
Ayan.
Silver.
Silver, ganyan lang, brass, parang
O, ganun na lang, ma'am.
Ah, brass. Oo nga pala, brass.
Opo. Tapos,
Cool.
bisagra, ma'am, ganito.
Ay, nahulog yung black ko.
Eh, sorry, sorry.
Yung alin?
Two box. Ganyan kalaki.
So yun guys, may nakita ko dito. Maganda to sa sink. Kasi wala ata akong nakita doon na ganito sa binibilan namin. Maganda to guys. Kasi pwede siya ma-adjust. Ayan, pag ganyan.
Ito, pwede siyang mag, ano, shower, shower type, tapos yung pag, ano, pwede mong i-adjust.
Oh, ito ma mahaba. Ah, oo.
Pero ito sa sink, maganda din to. Lahat naman may ano, may...
May...
Para saan ba to?
Ayun. Pag ano, pag yung paano, yung maraming tubig na ano, tapos, ayun o.
Para saan? Ah, oo. Ay, oo nga no.
Tapos yung isahan lang siya.
Bali magkano to?
Na-adjust. Oo. May adjustan siya. Tapos eight ninety lang.
Mm.
Mag magtitingin ako doon ulit sa ano. Kasi wala nga ganun, ganyan doon. Kaya tuloy yung binili ni Papa, yung isang klase, yung ganito. Yung ganito, pero yung pa, hindi siya curve. Straight yun. Mura lang. Magkano kaya bili namin dun?
Tapos, bayaran mo muna bago ito.
Nasaan kaya yung resibo nun? Nasa wallet ko ata. Hindi ko man dala kasi wala man laman.
Ay, kunin ko.
So yan, nagbabayad na po si Kuya Noli. Dito muna tayo sa may labas kasi para magpahangin. Mainit kasi. Ang init. Meron dito ano. Ano nga ba tawag dyan? Water pump. Ito water pump. Etong isa yung binobomba. Bomba na! Char. Hintayin na lang natin sila, Kuya Noli. Oh, ang ganda dito, oh. Sabi kaso, maganda dito pag gabi kasi may ang ganda ng pailaw. Tapos may andiyan kainan, food park. Eto na guys, let's go. Ano yan, quiz?
Kalendaryo.
Kalendaryo? Tara.
<laughs> Kalendaryo nga.
Nakalak pa.
Wala na pa.
Nakalak pa, quiz.
Nakalak.
Ay. Yon. Let's go! Mainit. <laughs> Sorry po.
Alright.
Kuya, sabi niya mainit daw. Sabi ko, sorry po.
Ma mainit kutsara.
Hindi kuya, hot kasi ako kaya sorry.
Ah, ganun pala yun.
So, let's go!
Ganun pala yun.